Good morning po, mga kalaki. Nandito po tayo ngayon para mamigay po ng mga 3-digit lucky numbers sa bawat isa. Ayan po, mga kalaki, napakadami na pong sinuswerte sa mga lucky numbers po natin. At syempre ngayon pong Ber months, ngayong magpapasko, ilang linggo na lang Pasko na po, mga kalaki. Ito na po ang masuswerteng numero para po sa iyo. Umpisahan po natin sa Taiwan, 669, Malaysia, 817, Dubai, 733, Hong Kong, 185, Singapore, 926, China, 218, Texas, 302, Israel, 070, Las Vegas, 118, Alaska, 596, Saudi, 314, Japan, 278, Italy, 392, Germany, 150, Korea, 261, Greece, 575, Canada, 138, Mexico, 926, Australia, 105, New Zealand, 251, Philippines, 771, India, 069, Thailand, 210. Ayan, mga kalaki, kumpleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol yan at good luck, mga kalaki. At abangan nyo po, malapit na ang aking kaarawan. Pasasayahin kita at sana isa ka sa mapili ko. Good luck!